Meron akong X R M one two five na ayusin ngayon mga bro. So dinala sa akin ng may-ari mga bro. Ayan, ito rin si brother yung may-ari. Kasi yung problema niya, kabibili lang daw ng battery. Ayan. Isang linggo pa lang yung battery, dalawang beses na siyang nag-charge. Simula doon nung ikinabit yung battery, malakas naman yung battery, kaya lang nalulubat yung battery. So pina-check na rin niya doon sa ibang shop, no, kung ano raw yung mayroon daw tiningnan, mayroong nilinisan, tapos sinubukan daw na palitan ng regulator. So ngayon mga bro, tinanong ko siya kung napalitan na ng regulator, sabi niya hindi pa naman daw napalitan. Sinubukan daw palitan ng bagong binili, kaya lang buti na lang yung bagong binili na regul-, regulator hindi gumana. Kaya binalik yung dating regulator. So mabuti na lang na ibalik yung dating regulator. Dapat talaga yun lagi kong tinuturo, no, sa mga upload ko, sa mga vlog ko, sa mga video ko, na huwag basta-basta palit ng palit, no. So nung du-, dumating si bro kanina, nung sinabi niya sa akin na gano'n, nalulubat yung battery niya, ah, tiningnan ko agad ito mga bro, yung, ah, silaw, taillight sa likod, no. Sabi ko sa kanya, try mong isusi. Yan. So pag unang susi, kahit nakapatay yung makina, mapapansin nyo mga bro na nakailaw dito yung, ah, likod. Try natin. Ah, pasusi nga bro. Ayun. So patay yung susi. Patay mo bro. Ayun. So pag susi pa lang mga bro, nakailaw na agad yung, ah, stoplight, no? Doon, yun, doon sa taillight. Yun. So simple lang yun mga bro. Wala naman diferensya sa battery, wala naman diferensya doon sa regulator. So ang diferensya nun mga bro ay dito lang sa handbrake. Ayan. So dito mga bro sa handbrake, mayroong stoplight switch yan dito sa ilalim ng handle lever. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayun. So ito yung switch niyan mga bro. Ayan. So dapat yung ilaw na yun dun sa taillight mga bro, iilaw lang yun pagka maghahawa ka ng handbrake lever or aapakan mo yung, ah, foot brake. Kasi meron din yung switch dito. Ayan. So try natin bunutin dito mga bro yung itong socket, no, na nakakonect dito sa, ah, switch ng stoplight sa handbrake. Tanggalin natin to mga bro.
Yan, bunutin lang natin to. Yan, kahit yung isa lang. Pwede na yan. Yan. Okay. Ngayon mga bro, balik tayo dun sa likod. Dito sa taillight. Ayan. So bro, pa on ulit ng susi. Ayun, okay. So naka-on na yung susi mga bro. Wala na yung ilaw dito, no? Ngayon magkakaroon lang yan ng ilaw dito mga bro pag pinandar. Yan, try mo pandarin bro. Ayun. Yun, sinasabi ko mga bro. So ito naman, taillight. Pero yung kanina nakailaw doon, yun ay stoplight. Kasi do, uh, ano to eh, bali double yan. Mayroon yung isang bulb, dalawa ang ilaw niyan. Ah, uh, ano ba yan tawag doon? Double face. Yun. Yung isa sa taillight, five watts lang. Ay, yung sa stoplight naman ay thirty-five watts. Ngayon mga bro, kaya nalulubat yung battery mga bro. Off muna natin yung susi. Kaya nalulubat yung battery dahil yung charge ng regulator napupunta doon sa stoplight, stoplight, no? Sa taillight. So kinakain nung stoplight yung charge nung battery dahil malakas yung watts nung stoplight na yon sa taillight, thirty-five watts. Kaya nalulubat yung battery. So ngayon mga bro, ito pag pinandar natin to, yan, maya maya lang mga bro, malakas na yung battery. Hmm, ayaw na. Ah, may ano pa pala yun. Yan. Yun. So okay na yan mga bro, walang problema sa regulator or kung saan. So yung naging problema lang dito mga bro, yung stoplight switch. Ito, yung sa ilalim ng preno, yung pinakita ko kanina. Kasi sira na yan. Nakamintin yung ilaw doon sa stoplight, sa taillight. Kaya nalulubat yung battery. Ayan. So ito, ito lang yung problema mga bro. Tanggalin lang muna natin yan kung wala pang ano. Kasi wala naman basta-basta mabili na ganitong switch dito sa amin. Kaya tanggalin na lang natin muna to.
Para hindi na gumana yung stoplight dun sa likod, hindi siya naka-maintain. Pero kung mayroong mabiling ganito mga bro, pwede naman to palitan. Para, para maging kondisyon yung ilaw dun sa likod. Hindi na siya naka-maintain. Kasi pag naka-maintain yung ilaw dun sa likod, talagang mauubos yung charge ng battery dahil sa lakas ng watts. Okay? Yan. So yun lang mga bro, isang wire lang tinanggal ko, wala na yung problema, solve na yung problema. No? Try natin. Ayun. Okay, so nag-charge na rin siya, kaya lang di pa kaya dahil saglit lang yung andar. Pero kung masasakyan lang to, kahit na five kilometers lang yung tatakbuhin, sigurado full charge na yung battery mga bro. Okay, so yun lang mga bro, no? Pag may diferensya yung motor nyo, ba, ilang, palit ka ng palit ng battery, tapos laging low bat, laging nagdi-discharge. So i-check lang yung ilaw dun sa taillight pag binuksan yung susi. Pag maintain yung ilaw dun sa taillight, so yun yung problema, yung switch sa preno. Pwedeng sa handbrake, pwedeng switch ng foot brake. Yan na yan. Yun, so pag umaandar ganyan, may ilaw pa rin yan. Kaya lang yung nakailaw dyan, yung five watts lang. Yung sa taillight. Siyempre sa gabi, kailangan ng ilaw dyan sa likod. So ang tawag doon taillight. No? Ah, ilaw doon sa buntot. <laughs> Sa likod. <laughs> Pero yung malakas na ilaw, stoplight yun. So dapat nakapatay lang yun. So mag-iilaw lang yun pag nagpreno ka. Yan. Try mo itakbo ng Leo. Pagbalik niyan, full charge na yan. Magagamit mo na yung... O kahit dito lang nga, mga five minutes na under ganyan. Mamaya full charge na yan. Magagamit mo na yung starter.
Yun lang pala yun.
Pero mas maganda kung may biyahe mo muna bago mo gamitin para full charge na full charge yung battery. Saan shop muna dinalan mo?
Sa ano, bubulungan. Saka dyan sa kurong-kurong.
Ito dyan sa kurong ko. Hindi rin, hindi nila nakuha.
Wala na yun. Nakadalawang bili ako ng battery. Eh sabi, regulator.
<laughs> Ah, ibig sabihin una, bumili ka na ng battery, ganun din.
Ganun din.
Diferensya.
Pangatlong battery na ito eh.
Aroy, nako.
Yung dalawang battery na stock na dun sa barracks namin.
Ayun mga bro, tatlong battery na pala. Pangatlong battery na pala.
Sabi ko, magbili na lang ako ng battery na original. Kaya bumili ako ng mahal.
<laughs> Kahit original pa yun bro, pag ganun yung problema mo, ganun pa rin, lubat-lubat pa rin yun.
Ang dami na nilang binaklas dito.
Ayan.
Sabi ko, ano kaya sira nito?
Okay. Sige, so yun lang problema. Ayos na. Okay. So yun lang mga bro. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.